Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 18, 2024, Sabado sa ikapitong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol, chapter 28, verses 16 to 20 and verses 30 to 31. Pagdating namin sa Roma, si Pablo'y pinahintulutang umupa ng sariling tirahan kasama ang isang kawal na pinakatanod niya. Makaraan ng 3 araw, inanyayahan ni Pablo sa isang pulong ng mga pangunahing Hudyo sa lungsod. Nang magkatipon na sila, sinabi niya, "Mga kapatid, bagamat wala akong ginawa laban sa ating bansa o sa mga kaugalian ng ating mga ninuno, hinuli ako sa Jerusalem at isinakdal sa kinatawan ng pamahalaang Romano. Matapos akong litisin, ako sana'y palalayain na sapagkat wala naman akong ginawa na dapat parusahan ng kamatayan. Ngunit tumutol ang mga Hudyo, kaya't napilitan akong dumulog sa emperador. Bagamat wala akong sakdal laban sa ating mga kababayan, nagagapos ako ng tanikalang ito dahil kay Jesus, ang pag-asa ng Israel. Iyan ang dahilan kung bakit hiniling kong makausap kayo." Humigit kumulang sa 2 taong nanirahan si Pablo sa Roma sa bahay na kanyang inuupahan at tinanggap niya ang lahat ng nagsadya sa kanya, hayagan at walang sagabal na nangangaral siya tungkol sa paghahari ng Diyos at sa Panginoong Hesu Kristo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Isang araw na lang po at mamayang gabi, kung tutuusin po ay atin na pong sasalubungin at ipagdiriwang ang dakilang kapistahan ng pagbaba ng Espiritu Santo sa mga alagad na siya namang tutulong sa kanila para maunawaan ng buong katotohanan at magkaroon sila, magtaglay, no, ng lakas ng loob at paninindigan sa kanila pong gagawing misyon na magpahayag ng mabuting balita. Kaya ngayon, sa pagpapatuloy natin ngayong araw na ito, si Pablo po ay muli, no, yung kanyang karanasan ay ibinibigay sa atin upang matutunan natin o may matutuhan tayo sa kanya pong buhay, bagamat ito ay maraming pagsubok, maraming kumbaga nakakadismayang karanasan kung makikita o maririnig lang ng mga tao at pwedeng sabihin na bakit siya nagpapakatanga, nagpapakamartir, na kung pwede naman kasing maging maginhawa ang kanyang buhay, no? Dahil nga <clears throat> tutusin maganda naman talaga ang buhay ni San Pablo, pero ang lahat ng ito ay iniwan niya ng maranasan niya, no, ang presensya ng Panginoong Hesus, at nang siya po ay sumang-ayon, tumugon sa tawag ni Jesus na siya ay magpahayag ng mabuting balita sa mga Hentil. At doon po, no, nagkaroon naman talaga siya ng conviction na hindi, kumbaga, no, yung katapangan niya noon na ginagamit niya sa pagkitil ng mga Kristiyano, sa mga komunidad, no, na naniniwala kay Kristo, ngayon ay pinagpapatuloy niya itong katapangan ng ito, hindi sa pamamagitan ng dahas o ng armas, kundi yung katapangan na ang gamit ay pananampalataya na hindi siya panghinaan kahit anong pambabatikos o pang kasinungalingan na ihatol sa kanya ay hindi siya natitinag at hindi siya napapatahimik ng mga ito. Kaya sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng lugar na kanyang pinupuntahan, maging sa kulungan, ito ay kinukuha niyang magandang opportunity para mangaral, para magpahayag ng mabuting balita. Hindi para mag-convert, no? Kundi magpahayag muna dahil ito yung foundation, ito yung pundasyon ng pananampalataya kay Jesus. May marinig muna ang mga tao at kung talagang sila po, no, sa tulong din siyempre ng Panginoong Jesus, sila po ay talagang lubusang nakakaunawa at sila ay nagdidesisyon na magpabinyag ayon sa binyag na inabilin ni Jesus. Kaya sana po abangan natin, no, at muli alalahanin natin na tayo man ay binigyan ng biyaya ng Espiritu Santo na magagamit natin sa lahat ng pagkakataon. Sa ating pong modernong panahon, gamitin natin ating social media sa mabuti, sa pagpapakalat ng mabuting balita, at huwag tayong makiisa sa pagpapakalat ng mga kasinungalingan, kalokohan, lalong-lalo na, no, yung mga tinatawag natin mga fake news na hindi naman talaga nakakabuti para sa buhay ng bawat isa sa atin. Marami na pong nasira dahil sa mga maling Pagpo-post o pagpapahayag sa pamamagitan ng social media. Nawa mas dumami ang mga taong gagamit ng social media para po mas magkaroon ng mabuting balita sa ating paligid, sa ating lipunan. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo po lahat.